Hi guys, welcome back! So nandito na naman tayo boys sa Roblox. <laughs> So ngayon nga mga tropa, ay nandito ako sa may bahay ng kaibigan ko. Pero kung mapapansin nyo, what? Grabe! Sobrang dami namang mga basura dito sa may kalsada. Oh no! Dapat hindi sila nagkakalat ng ganyan mga tropa eh. Kaya kayo guys, huwag nyong gagayahin yung mga taga rito ha. Ayun oh, sobrang dami yung mga kalat boy. Kaya kung gagawin yung maging malinis palagi, eh, like mo yung video. Kung hindi mo gagawin to ah, yung pagkakalat ng mga basura, at mag-subscribe ka na rin para masunod mo na yon. Okay ba? Maraming salamat sa iyo. Pero wait lang, grabe, anong klaseng mga kalat ba to? Merong mga dahon, may mga lata ng mga soft drinks. Teka, parang paulit-ulit lang yung mga ano dito, mga kalat ah. Saktong-sakto eh, nandito nga tayo sa harap ng town hall. Di ba dapat sila yung nagpapatupad dito na kailangan palaging malinis ang kapaligiran? Pero bakit ganon? Hindi malinis. Teka nga lang, may tao ba rito sa may sasakyan na to? Manong, manong, <laughs> alimos, para kayong mayaman eh. Tignan nyo guys, oh, napakahaba ng sasakyan niya. Parang marami silang pera. Oh man, makakahingi kaya tayo dito? Parang wala atang tao. Baka guys, pumasok sila dito sa may town hall 2023. Teka, pwede bang pumasok? Papasok! Pabiling yelo. Teka, di ako makapasok mga tropa. Naku naman. Maglilibot-libot na nga lang muna ako dito. Grabe naman yung mga kalsada dito. Punong-puno talaga ng mga basura guys. Kahit isa man lang na tagalinis, eh wala man lang ako nakikita. Oh no! Baka mamaya mabulok na tong lugar na to dahil sa mga basura na nakakalat dito sa kalsada. Ay no, kahit dito sa may kabilang street na to, boy, punong-puno na no. Oh man. <laughs> Teka, parang may naririnig ako ano, truck ng basura. Baka mamaya may naliligpit na pala ng basura dito guys. Tara tara, maglakbay-lakbay lang tayo. Ayun oh, may nakikita ko mga truck dun sa may dulo. Tara, dito tayo dumaan sa may ano, grass. Kasi dito wala masyadong mga lata at dahon. Malinis pa. Di katulad dun sa mga kalsada, sobrang dami talagang mga ano boy, <laughs> mga basurang lata. Oh man, baka matapakan pa natin yun at madulas tayo. Mabalian pa tayo ng buto. Oh man. Teka, eto guys, lapitan natin to. Parang may nagtatrabaho. Eto mga tropo, may truck na ng basura. Let's go. Grabe, ayun si tropo. Wow, grabe lupit. Tignan nyo. <laughs> Ano yan? Nililinis niya yung kalsada. Grabe, napakasipag naman nito ni tropa. <laughs> Panoorin lang natin kung ano ang ginagawa niya. <laughs> Napakalupit. Teka, ayun no, ang sipag niya. Kaya dapat ganyan yung gagayahin nyo guys ha. Maging masipag lang kayo para laging malinis ang kapaligiran. Okay ba yon? I-like mo yung video kung gagawin mo. <laughs> Teka, ayun no, ang dami dito, kumpulan yung basura. Dapat nililinis yan ni tropa. <laughs> Tropa, linisin mo na yan. Ang dami niyan sobro.
Kung ako sa'yo, eh bumaba ka na dyan para masikaso mo yung mga basura dyan, boy. Teka, ano nangyari sa may isang truck mga tropa? Nagkaano-ano na oh. <laughs> Nagkanda leche-leche na mga tropa. Wala naman bigla yung truck na yun, boy. Teleport. Oh man, sobrang dami pa nga ng basura, hindi niya pa nalilinis. Bigla na lang siya nag-teleport. Naku, naku. Tara, may truck doon ng basura. Try natin pumunta doon. Tingnan natin kung anong meron. <laughs> Ay no, may mga tao rin kasi ako napapansin sa may dulo guys. Ayun, pwede palang magbaksak doon ng truck ng basura. Oy, gusto nyo ba maging truck driver tayo dito? At linisin na rin natin tong lugar. Tutulungan natin silang gumanda, boy. <laughs> Tara, tara, syempre gagawin natin yan. Teka, ayun, meron pa ditong isa pang truck ng basura. At saka, may mga kasama tayong magtatrabaho. Ayun si tropa, nagdadrive na siya ng truck ng basura. Go tropa, go tropa, kaya mo yan. <laughs> Ayun guys, oh, grabe, umalis na yung truck ng basura na yun, boy. Mag-ingat ka sa paglilinis dyan, ha. <laughs> Kasi gagaya din ako. Ayun no, kalagay dito, unload here. Ano yun? Ah, dito nila ibinabaksak ang mga basura. Parang chocolate. Tignan nyo mga tropo, puro na chocolate to. Kasi dito na binabaksak ang mga nakolektang mga dumi. Halo-halo na yung boy. At pag pinag-crush ay ng resulta, color brown na parang swimming pool. Oh man, pwede ba akong maligo dito? Baka mamaya, pag naligo ako dyan, paglabas ko, sobrang baho ko na. <laughs> Pero yun nga guys, tara tara. Uy, tropa tropa, magtatrabaho ka rin ba dito bilang truck driver? <laughs> Parang magtatrabaho nga rin siya. Kaso bigla na naman nag-teleport. Ano ba yung mga tao dito guys? Bigla-bigla na lang nagte-teleport. Pero yun guys, tara, lapit tayo dito. Baka dito yung pag-a-apply ka ng bilang isang basurero. Kaya mag-a-apply na tayo. Tara! Uy, okay na guys boy. Natanggap na tayo. Ang sabi sa atin, eh pwede na tayo magsimula. So maglalabas na tayo ng isang truck daw. At pwede na tayong tumulong sa paglinis dun sa mga kalsada. Okay, tara tara, simulan natin to. Maglabas na tayo ng truck natin mga tropa. Teka, ano kayang maganda? Ay, ang mahal naman na itong malaking truck na to. Teka, eto yung nakita natin kanina. Parang maganda. Eto kaya mga tropa, ito libre lang oh. Ito ang mahal, 10,000. Ito 5,000. Ito 2,000. Ito libre. Okay. Sige, sige, ito muna labas natin mga tropa. Tignan natin kung saan mapupunta. Ayun! Grabe. Ito na yung ating truck ng basura na gagamitin. Nice one! Excited na akong i-drive through mga tropa kahit di pa ako masyadong marunong. At saka yung likod niya guys, oh. Ayan oh, ayan yung lagayan ng basura guys. Yan natin isasalpak yung mga basura ng mga tao dito. Ayun oh, mga bahay nila may mga basura kasi yun. Tara tara. Pero pwede pa ba akong maglabas ng isa pang sasakyan katulad nung kanina? Hindi ko sure. Pero yun nga mga tropa, pinapaandar ko na yung truck ng basura. Teka, park muna nga tayo saglit. Susubukan ko pang maglabas guys. Yung kanina, yung katulad kay tropa. Eto, ayan yung nakita ko. Isa lang pala yung pwede. Oh man, di pala pwede dalawa. Sayang naman. Ayun oh, pwede pang maganyan na yun oh. Uy, galing. <laughs> Galing nito guys. Pinaangan ko yung ano, yung walis. Walis pala tawag dyan boy. Etong vacuum. Ayun oh. Uy, hinigop ko na guys. <laughs> Eto guys, uy, may ilaw. Warning Ano yung warning lights dyan mga tropa? Ah, ayun o, umiilaw yung sa may taas natin. Ayun pala yung warning lights. <laughs> Pero ayoko na ito. Gusto ko talaga yung pinaka-truck ng basura. Ayun yung nakikita ko dito sa amin eh. Pero mga tropa, wag natin gamitin yan. Gusto ko yung ganyan, no, kaparehas sa kanya. <laughs> Uy tropa, umalis ka dyan dito, dali-dali. Kasi mag-i-spawn na oh, ng bagong truck, which is ito, yung parang totoo na talaga. Ayan, tara mga tropa, gamitin na natin to. Oy, sa akin yan. Akin yan eh, kinukuha mo yung truck eh. <laughs> O, alis dyan, alis dyan. Baka masagi ka, baka masagi. Eh, no. Oops, baka masagi natin si tropa. Nice one, hindi. Tara, labas na tayo dito guys. Sisimulan na natin yung paghahakot ng mga basura. <laughs> Unahin na natin dito sa may kaliwang street. Eto guys, may nakikita akong isang basurahan. Tara, baba muna tayo. So, ang gagawin natin, nakikita nyo ba to? Ayan, hawakan na natin to boy. <laughs> Ayan oh, buhat-buhat ko na ba. Sobrang lakas naman ng katawan ko. Nabuhat ko lang ng isang kamay yun guys. Eh, masyadong mabigat tong mga basurahan na to eh. Pero ganun talaga, lagi kasi ako nag-gym. Pag gym di kayo, paglaki nyo ha. <laughs> Eto guys, lagay na natin. Eto na. Ayan oh, pansin nyo ba yan mga tropa? Nakasalpak na sa may truck natin. Try nga natin i-ender kung pwede. <laughs> Tingnan natin eh no. Uy, sumusunod nga siya boy. Ang lupit. <laughs> Napakabangis pala ng laro na to. Pero hindi pa tapos yan. Kailangan natin itaktak sa may loob. Tara tara, unload na natin to mga tropa. Ayan na guys. So ayun oh. Uy, sige, lagay mo na dyan sa loob. Nice one. <laughs> Nakita nyo ba yun? Oh, di ba? Eh di wala na yung basura na itong bahay na to. Eh nalagay na natin sa may truck. <laughs> Let's go. Tara mga tropa, magbiyahe pa tayo. Maghanap pa tayo ng mga iba pang mga ano, basurahan. Ito, sa next bahay na to. Ayan, yari ka sa akin boy. Teka, stop, stop, stop. Sumobra naman yung magiging driver natin yung truck. <laughs> Ito guys, kunin na natin tong bin na to. Ayan, kuwang-kuwa ko na. Tara, isalpak na natin to dito. Ayan, ito na, ikakabit na. Yun oh, nakadalawa na tayong nakakabit. Pwede ba marami? Testingin nga natin guys. Baka pwede naman ang marami guys. Susubukan natin. Pero wait lang, so, kailangan muna natin buksan ang warning lights. Ayan, naka-warning lights na tayo. Para kapag umi-stop tayo guys, ganyan ang gagawin. Okay, tara mga tropa, kumanan nga muna tayo dito. Ito, marami pang mga bin dito. Teka, sumanggi yung gulong ko sa may gutter. Oh no, <laughs> di pa kasi ko masyado marunong mag-drive na itong truck. Oh man. Teka, ayaw umandar. Oh, hirap naman paandarin na ito guys. Yun, hindi na ako sumayad mga tropa. Ito na, makakaliko na ako boy. Nice one. Buti na lang hindi na ako sumayad sa pangalawang pagkakataon. At kunin na natin to. Ayan mga tropa, pwede ba ng dalawa? Testingin natin. Ito na. Oops, ano nangyari? Ah, bawal pala yung dalawa. Hanggang isa lang pala. Naku, nako. O sige, sige na nga, i-unload ko na nga to mga tropa para maalis na. Ayan oh. Oops. <laughs> Ayan, natatapos na yung mga basura. Let's go. Okay, tapos na yung isa. Eto naman. Eh, kaya unload na ulit natin to guys. Ayan oh. <laughs> Uy, up, Pakasipag ko naman, nakakailan na ako. Nakakatatlo na akong trash bin. Ganun tayo kalupit. <laughs> Tara tara, mag-drive pa tayo mga tropa. Ang dami pa nito eh. Siguro hindi na lang muna ako dito. Doon tayo sa ibang lugar, sa mga magagandang bahay. Baka makakuha pa tayo ng tip. Oh man. <laughs> O di kaya dito sa may City Hall. Tara tara, kanan tayo dito mga tropa. Kailangan bumelo tayo dito para hindi tayo sumanggi sa may gutter kanina. Ayun, nakabuelo na ako ng maigi. <laughs> Ito guys, wala yata ano, basura yung sa may City Hall ah. Wala ako napapansin. Dapat meron para magkaroon tayo ng tip dyan pag pumunta tayo. <laughs> Teka, ikot tayo. Parang may nakita akong isa dito guys eh. Ayun oh, ay dalawa pala to. Dalawa yung basurahan na itong sa may City Hall. <laughs> Teka, ito na, park muna, park, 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 park. Ops, stop muna tropa. Ayan, ayan, takbo, takbo. Meron dito dalawang basura. Kukunin ko na to. Ayan. Ito guys, salpak na natin to dito. Tara, tara, tara. Yun oh. <laughs> Unload na natin yan. Let's go. Ayan, ayan. So habang sinasalpak na yung mga basura doon sa may truck, eh kukunin ko na tong isa. Ayan, ayan, dala ko na tong pangalawa. Nice one. Kabit na natin yan guys. Tapos i-unload na natin. <laughs> Ayun oh, grabe. Sa City Hall galing yan guys. Kasi ito yung basura nila. <laughs> Nice one. Teka, si pare, anong ginagawa niya? Nakarami na ba siya? Sundan natin siya at mga tropa. Ayun oh, susundan natin siya. Lilituhin natin kung anong ginagawa niya. Ayan, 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 ayan. Abante. Ops, ops. Baka basagin natin siya. Ayun oh, sundan lang natin sila mga tropa. <laughs> Ops. Ang bagal nyo naman magmaneho ng mga ano nyo. Ang linis. <laughs> Ayan guys, so, ops, dumidikit na tayo sa kanya. Ayun oh, grabe ay pala yung ano nun. Para doon pala yun. Ayun oh, nililinis niya guys yung sa mga alsada. Ganun pala yun. Ayun oh, tingnan nyo guys, mawawala yan. Ayun oh, uy, grabe galing. Ganun pala yun. <laughs> Pwede bang umakyat dito? Ayun oh, pwede man pala umakyat. Bakit na lang ako dito tropa? Manonood na lang ako sa iyo. Oh man. <laughs> Ay guys, teka, inuubos niya na yung sa kalsada. Wow. Teka, teka, parang gusto kong subukan yun ah. Kami nagbabaksak doon ng basura. Tara, puntahan natin yung boy. Gusto ko makita kung paano nila binabaksak. Sayang, hindi man lang ako umabot. Oh man. Ayun guys, oh, nagbaksak siya dito kanina. Sayang, hindi ko man lang naabutan. Ay, eto, may magbabaksak pa. Panoorin natin guys. Ayun oh, ayun oh. Ayun guys, wow. Grabe galing. Nagbaksak na ng kahoy para doon mag-i-slide ang mga nakuha nilang basura sa may kalsada guys. Teka, parang wala naman bumabaksak ah. Hoy tropa, wala ka naman yatang nakuha ang mga basura eh. <laughs> Teka, ayun, wala naman lumalabas. Nakabukas lang. <laughs> Ayan guys, dito nga muna tayo tumambay. What? Nag-teleport? Oh man. <laughs> Eh baka ito guys, pwede rin natin itong i-unload. Try nga natin mga tropa. Kaso nga lang baka mamaya hindi pa kasi masyado pang konti yung nakukuha ko. Eto na guys, nahihirapan lang akong bumuelo. Kailangan kasi nating humarap dun sa may kabila. Oh man. Ito guys, ito guys. Ayan, atras na tayo. Oops. Oy tropa, wag mo naman akong ano. <laughs> Teka, atras na nga ako eh. Para mo yung balak mo ako sagiin tropa eh. <laughs> Ayan guys, dadaan na yung tropa natin isang truck driver. Uy, wag ka dyan bumaba. Puro basura dyan. Dyan nilalagay yung mga basura. Kaya mamamaho ka dyan. Sige ka. <laughs> Ito guys, ito guys. Sige natin ha. Oops, teka, yan na. Teka, anong mangyari? Paano to? Bakit naman hindi na ano, mababaksak yung mga basura?
Oh man, para dun lang ata yun sa may isa guys, yung isang truck. Sige nga, susubukan ko nga maglabas ng isang truck na yon. Ito guys, ano bang pangalan nun? Ito ba yun? Blendy. Ayan, spawn natin to. Testingin natin yan guys ha. Ayan oh, ito yung gagamitin natin. Oy, akin yan, huwag mong kunin. <laughs> Maglabas ka ng sarili mo. Kukuha ko ng mga basura dito eh. Ayun oh, yung mga delata sa kalsada. Try natin i-vacuum. Try natin eh ano, yun oh. Oh, diba? May nakuha ba ako? Parang wala naman ah. Ito yung kumpulan. Kunin natin to guys. Ayan oh, nahigop ba? Kailangan yata i-vacuum eh. Parang hindi yata nakukuha. Oh man. Ayun, nahihigop ko na guys. Grabe, kailangan palang i-vacuum. Oh, ganun talaga siya. <laughs> Ito, dami dito. Ayan, ubusin natin. <laughs> Kumpulan pa kayo dyan ha. Ayan, linisin natin to. Tapos, subukan na natin to kahit konti pa lang yung nakukuha natin. Gusto ko lang kasi malaman kung gagana nga kapag pumunta na ako dun sa mga ano, pool ng basura. Ito na, ito na, ito na. Bubuelo na ako at aatras ako. Ayan, atras tayo mga tropa. Tingnan natin kung anong mangyari ha. O, paano mag-unload? Ano yan? Paano? Oh man, ayun oh, bumagsak na boy. Nakita nyo ba yun? Successful. <laughs> So yun guys, dapat maging masipag rin guys sa paglilinis ha. Tulad ng mapin na gagawa namin dito. Kaya kung sang-ayon ka ron at magiging malinis ka, make sure lang na na-like mo na yung video at mag-subscribe ka na rin para gagawin mo yun ha. Let's go!